Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagtanggal ng Boston Celtics kay Lonnie Walker. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga daw pong pumirma na bagong player sa Los Angeles Lakers. Kasunod nga ng pagiging sobrang dominante ng lineup ng Boston Celtics last year simula sa regular season, playoffs at maging sa N B A Finals ay hindi na nga nakapagtataka bakit malaki ang tiwala ng E S P N na mangunguna ulit ito sa standings ng Eastern Conference at madedepensahan nila ang kanilang kampyonato next season. Nananatili pa rin nga sa kanilang lineup ngayon ang halos lahat ng kanilang mga championship players at mas lumalim pa nga po ang kanilang bench matapos nilang kunin at papirmahin noong nakaraang araw ang kanilang pinakabagong player na si Lonnie Walker na inaasahang malaki ang miaambag sa kanilang opensa. Kaya dahil sa napakagandang move na ginawang ito ng front office ng Boston Celtics ay nagsisimula na naman ng mag-ingay sa social media ang kanilang dating superstar na si Paul Pierce matapos nitong sabihin sa isang podcast na malaki na nga daw po ang kanyang tiwala ngayon na magbaback-to-back champion na talaga ang Boston Celtics next season. Napansin nga po niya na sa kasalukuyang lineup pa lamang nga ng Celtics ay wala nang iba pang kupunan sa N B A ang may kakayahan na makipagsabayan at talunin sila sa isang seven-game series. At gayong nabanggit na nga natin si Lonnie Walker kanina ay may lumabas nga na balita ngayong araw na possible nga daw po tanggalin agad siya ng Celtics sa kanilang lineup sa pagtatapos ng kanilang training camp since isa lamang ang non-guaranteed deal ang kanilang kontrata. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa meron na nga daw pong pumirma na bagong player sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops, na mismong ang kanilang bagong head coach na nga po na si J J Redick ang nagsabi na kung meron man nga siyang isang bagay na mapa-improve sa kanilang lineup ay ito nga ay ang kanilang front court sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong center na merong malaki at malakas na pangangatawan. At simula nga nang lumabas ang balitang ito ay marami na nga ang nagsuggest na nga mga fans at analyst na kunin ng Lakers ang ilang mga available na big man sa loob ng free agency market. Ngunit imbes nga na center ang kanilang kunin ay isang point guard nga po ang kanilang kinuha matapos pumirma sa kanilang lineup ngayong araw ng training camp deal ang six foot four na guard na si Jordan Goodwin na huling nakapaglaro sa kupunan ng Memphis Grizzlies kung saan nag-average nga ito last season ng ten points, eight rebounds at four point five assists sa loob ng seventeen games.
Pero kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, hanggang training camp lamang nga ang pinirmahan nitong kontrata kaya malaki nga ang posibilidad na hindi makasali sa Lakers na meron na rin namang eighteen players. Ngunit may pag-asa pa rin naman nga siya na makasali sa kanilang prangkisa, lalong-lalo na sa kanilang G League team na South Bay Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.